Hello, hello mga ka-friends! Magandang araw sa inyong lahat! Muling nagbabalik, ZaldlyntV's Vlog! So ngayong araw ay papasyal ko kayo sa aming palayan. Hindi pala, sa palayan nila mama. <laughs> Nangangkin ng hindi sa kanya. <laughs> So ngayon ay pupunta tayo doon at titignan daw namin kung pwede na siyang anihin. Kasi sabi ni mama ay pwede na daw anihin next week. So ngayon nagmamadali kaming naglalakad kasi nga maulan dito sa Negros. So dali-dali na kaming naglakad niyan papunta doon. At kita nyo naman at may payong pa akong bitbit dahil nga kasi maulan. So dali-dali na kami ng asawa ko dyan maglakad. Tumatakbo pa nga kami kasi nga iniwan na kami ni mama kasi nandun na sila mama sa dulo. Kami naiwan. O ayan, o, tingnan nyo naman, tumakbo. Aba, kaya ko palang tumakbo. <laughs> Akala ko di ko kayang tumakbo. <laughs> So nahabol din naman namin si mama kasi inantay kami dun sa kabilang daan. So ang asawa ko mahabol din sa akin kasi nga nahuli pa siya sa akin. Tingnan nyo naman at nagtuturo pa ako sa ulan. Diyos ko po, akala mo naman ay mapipigilan ng ulan. <laughs> At tumatakbo pa. Ayan, tumawid kami ng daan at syempre, tatawid kami, dadaan kami sa mga tubuhan kasi di ko rin lubos akalain na malayo pala yung palayan na sinasabi ni mama na tinataniman nila. So bago kasi yan yung palayan, iba din yung sa kabila. Kasi dun sa kabila, sanay na ako dun at simula nung maliit kami, dun talaga kami nag-aano ng palayan. Pero ito, bago kasi ito, parang nirentahan lang ng kapatid ko yung palayan na to. So sila mama pa rin yung nagtatanim, naglilinis. So ito na yung palayan na sinasabi ko sa inyo. Diyos ko po. Isipin nyo naman kung paano namin uubusin kapag naani ito lahat. Ang lawak-lawak ng palayan pa lang ito. So ito ay hindi pa pala siya pwedeng anihin. So by next week pa siya pwede anihin kung tuloy-tuloy yung sikat ng araw. Kasi dito sa Negros ay maulan talaga. So ayan, pinapakita po namin sa inyo yung sa gilid na yan ay hindi pa talaga siya pwedeng anihin kasi Ng color green pa siya. Pero pag yellow na ay pwede na. Itong kanal na to ay si mama yung naglilinis dito. Tingnan nyo naman, kalinis. So, pwede niyang taniman. Pero actually, tinataniman talaga ni mama yan ng gabi. Mamaya, makikita nyo kung paano ni mama ginawa yan or taniman. So, tingnan nyo naman kung gaano kalawak yung palayan na yan hanggang dun. Hanggang dun sa dulo. So, kabilaan ay tubuhan at dyan sa gitna yung palay. Kalain nyo yan mga ka-friends. O, sinong gustong humingi ng bigas dyan? Mag-comment lang kayo. Joke lang. <laughs> Hindi pala sa amin yan. So, nakikita nyo hanggang dun sa dulo ay yan yung mga ay kasama pa yan sa tinataniman na palay nila ni mama. So, isipin nyo yun, ang lawak-lawak ng palayan na yan. At hindi pa yung sa kabila na palayan namin ha. Mas malawak pala ito kaysa dun sa kabila. So, first time kong nakapunta dito sa palayan na to kasi hindi talaga ako nakakapunta dito. Ang layo pala. So, tinry talaga namin pumunta dito at nanguha na rin kami ng gabi na alam nyo bang ang sarap na ilutong laing. So, pinagkuha kami kanina, ay pinagkukuha kami ni mama niyan. Dahil nga, lulutuin namin. So, tingnan nyo naman, kalawak guys, di ba? Kalawak hanggang dun sa dulo. Yung sa dulo na yung nag-aayos na yun, lalagyan daw nila ng baboy daw dyan sa dulo. Kasi, ang dulo niyan, ay wala naman talagang nag-ano dyan. May nakatira pala dun na bahay sa dulo, mga friends. At dito, wala yung mga bahay dyan. Tingnan nyo naman kung ano pinagtuturo namin ni Mama. At ayan si Mama, siya yung naglilinis dito sa palayan namin. At alam mo naman, tingnan nyo naman yung asyendera. Parang may-ari ng palayan na yan, hindi naman sa kanya.
Nakikita nyo yan doon?
<laughs> Wala, tinitignan lang namin talaga yan mga ka-friends, yung mga palay.
Hanggang doon? Sa amin yan.
At saka, tinitignan din namin baka maraming ibon.
Lapad ka, no? Ano naman
Alam niyo yung ibong maya kasi sila yung mahilig kumain ng mga palay na yan dyan. So ayan no, tingnan nyo, green pa po talaga siya. Hindi pa po talaga pwedeng anihin. Pero yung sa gitna, pwede na siya. Ayan no, green pa siya. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda ng palay na yan. Tapos anihin, ibibilad na naman namin. So abangan nyo yan mga ka-friends kasi mag-aani na naman tayo dyan at magbibilad na naman tayo ng palay. At syempre, para maging bigas na siya, ibilad muna natin siya. So ayan, sa kabila ay tubuhan na naman. At Parang dito sa Negros kasi, ang kabuhayan ng tao, palay at tubuhan. So, yan lang yung palagi nyo makikita sa video namin kasi palaging nandito kami sa palayan at tumutulong kami kila mama at papa. Pag wala kaming ginagawang dalawa masyado o wala masyadong tao sa tindahan namin, pumupunta kami dito sa uma. Uma, alam yung tawag sa uma na <laughs> pag sa Ilonggo, uma, ibig sabihin nun yung bukid, yung sinasakahan, yung ganun. So pag wala kami masyadong ginagawa mag-asawa sa aming tindahan, hindi kami ng grocery or wala masyadong tao, pumupunta kami dun sa kanila, pumapasyal kami sa kanila at yun, pumupunta sila ng palayan, sasama din kami. <clears throat> Ayan guys, oh, tingnan nyo, mayroong yellow na pero hindi lahat ay color yellow. So ibig sabihin hindi pa pwede talaga siya. Yung sa gitna, kung gusto mo, pwede naman siyang anihin, kaso lang matitira yung sa gilid kasi nga green pa yung sa gilid. Yung sa gitna lang, yun yung ano na yellow na na pwede pa siya, pwede na siyang anihin. Pero dito sa gilid hindi pa pwede, sayang kung maiiwan siya. So pinapahinog pa nila mama bago siya anihin. Kasi nga sayang kung hindi siya masama sa pag-thresher. Ayan, tinatawag ako ng asawa ko kasi nga pinapakita niya sa akin na maraming kuhol daw sa may gilid na yan dyan. Siyempre, ako naman itong feeling donya. Chara! <laughs> Feeling mayordoma sa mga katanuman ni Berhelio. Aba? At nagposing pa. <laughs> Hindi, para nakaka-relax din pumasyal sa mga ganitong ano ng bukid. Nakaka-relax sa isipan, sa problema. Kung alam nyo lang mga friends, ang dami namin problemang iniisip. Pero pag nakapunta ka dito, parang mabawas-bawasan. Hindi naman siya mawawala, pero mabawas-bawasan. Parang ang peaceful dito sa bukid. Kita nyo naman, di ba? Walang katao-tao, kami lang na. Ayan, tapos na kami mag-ikot ng palayan at mangunguha na kami ng dahon ng gabi kasi lulutuin namin ng laing. So, patutuyuin muna namin yung dahon ng gabi kaya mangunguha na kami ngayon. So, ayan yung mga tinanim ni mama na mga gabi. Inaayos niya yun sa gilid ng kahon. So, dyan siya nagtatanim. So, tingnan nyo naman kung gaano kalinis yung ginagawa ni mama dyan, oh. Ayan. Malinis yung tubig na yan. Parang tubig ulan lang siya. Hindi siya yung galing sa bahay ng mga tubig, yung madumi.
Ayan, pinanguha na pala kami ni mama ng dahon ng gabi. Siya na nanguha. So, pinanguha niya kami kasi magtatanim na daw siya. At pinapauwi na kami ni mama. Kaya pinagkuha niya na kami ng dahon ng gabi. Ayan o, tingnan niyo naman si mama. Pinag-aayos niya yung mga puno ng gabi. Itatanim niya ulit yun para pag lumaki, maganda na ang tubo nila.
Way nagastagnant ano.
Ang dami kasing gabi dyan, so inaayos ni mama dun sa kanal para hindi kalat ang kanilang tubo. Sipag talaga ni mama.
<laughs>
Tingnan nyo naman, no? At ayan, uwi na kami. Pinapauwi na kami ni mama kasi nga umuulan na. Siya nagpaiwan pa saglit kasi nga baka daw marami na namang maya mamaya pupunta dyan sa palayan. So sayang kasi kinakain nila yung mga palay. At kasama namin si Sia, yung anak ng pamangkin ko. So, sinama siya namin. Ayan, at may dadaanan kaming tatalon-talunan pa. Diyos ko, sana di kami mahulog dyan. <laughs> Pag nahulog kami, magsiswimming kami dyan, oh, sa tubig na yan. Sus Maria. Sa awa ng Diyos, nakatawid na naman kami dyan.
<laughs> Kaya mo.
Nakatawid kami sa kanal na yan na hindi kami nahulog.
May kamera mo.
Diyos ko.
Tapos ako yung mahulog.
At pakisuporta naman yung aming YouTube channel kasi para makatulong din tayo sa iba.
Ay, nasandal pa ko.
At umuwi na kami kasi nga lumalakas na yung ulan at dali-dali na kami umuwi sa bahay. So mga friends, don't forget to like, subscribe, and comment down below. Don't forget to subscribe mga friends ha, para dumami naman yung mga subscriber natin. So hanggang dito na lang mga friends. Bye!